Sa Metro Manila, nakahanda na ang ilang lokal na pamahalaan sa posibleng pagbaha dahil kay Kristine. Live mula Marikina City, mag-uulat ang aming correspondent na si Lance Mejico. Lance, kumusta na ang level ng Marikina River?
Menchu, normal pa yung level ng tubig dito sa Marikina River na kadalasang binabantayan tuwing may bagyo. As of 6 p.m., no, umabot na sa 13 meters yung level na tubig. Pero malayo pa yan doon sa 15 meters kung saan itinataas ang unang alarma. Bagamat hindi pa ganoon kalakas yung bagsik ng bagyong Kristine dito sa Marikina, ay puspusan na yung paghahanda ng mga residente at ng lokal na pamahalaan. Ang ilan sa mga residente na nakausap natin kanina, handa raw na lumikas o kapag nagparamdam na yung taas ng tubig dito sa Marikina River. Ilan sa mga nakausap nga natin, nadala na daw kasi dahil sa sinapit sa Bagyong Ondoy noong 2009 at sa Bagyong Carina nito lang Hulyo.
Nasa front area po kasi, tabi po kami ng ilog. Siyempre, hindi po nawawala yung bahala na baka maulit na naman po yung nangyari sa amin sa Ondoy.
Talagang sasabihin mo nga delubyo, ganon. Eh, sabi ko, ayoko na.
Naabutan din natin si Mayor Marcy Teodoro kanina na nag-iinspeksyon sa Marikina River Park. Aniya, handa naman daw ang 29 na evacuation centers para sa mga magsisilikas. Ang ilang volunteers na nasa Santo Niño Elementary School, todo handa ng mga pagkain para sa evacuees. Sabi ni Mayor Teodoro, nakapreposisyon na rin ang mga bangkang gagamitin oras na may kailangang i-rescue na mga residente.
Nakahanda na yung mga gamot dito, yung pagkain kung kakailanganin, yung mga relief goods kung sa pagdating ng mga evacuees natin. Higit sa lahat, ang pinaghahandaan natin yung paraan ng evacuation na gagawin.
Samantala, mention, no, handa na rin ang mga tauhan at ang mga assets ng MMDA para magpadala ng tulong doon sa mga kababayan nating lubos na naapektuhan sa Bicol Region. Sa ngayon, nakataas pa rin yung yellow rainfall warning dito sa Marikina, kaya kung makikita mo, medyo umulan ulit at lumakas ulit yung ulan before we go live ngayong 6 p.m. Balik sa iyo, Menchu.
Lance, may update na ba about sa pasok sa mga paaralan bukas sa Marikina at iba pang lungsod sa Metro Manila?
Menchu, suspendido na yung pasok sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan dito sa Marikina bukas. Ang karatig din na lungsod na Valenzuela ay nagsuspende na rin o nagkansela ng in-person classes para bukas. Idagdag ko lang, Menchu, no, inanunsyo na rin ng MMDA na suspendido pa rin bukas yung expanded number coding scheme para sa mga motorista sa Metro Manila. Balik sa'yo, Menchu.
Salamat, Lance. Ingat din kayo dyan. Lance Mejico nag-uulat ng live mula Marikina.